Ilang paso namin dito sa sahig?
Uh, pasensya na kayo. Nakainom ako noon eh.
Siguro naman, natuto ka ng leksyon, ano?
Oo. Masakit lang na leksyon eh.
Sige na, sige na. Bumalik ka na ron.
Okay, di ba?
Pare, ang ganda nun, no?
Bakit?
No?
Eh, sir, um, ano po ang order niya, sir?
Ano? Ba't ang tagal-tagal mo?
Ah, kasi po may ginagawa po ko sa loob, sir, eh.
Ano pasensya? Hindi ba sinabi ko? Pag dumating kami rito, nakahanda na yung bote ko rito! Ha? Ano? Dali mo!
Okay yun, pare.
Akin yun, ha? Yun.
Table natin yan. Tawagin mo nga, pare. Tawagin mo.
Tawagin natin, tawagin natin.
Oh, ha? Okay nga, ano?
Bossing, bossing. Hindi yata maganda yung ugali mo na kinakayang-kayanan mo yung walang kalaban-laban eh.
Bakit? Nagre-reklamo ka? Gusto mo tamaan ulit?
Kung tatama kayo ngayon.
Ang tindi pala nung kaibigan mo.
Alam mo, Connie, may nangyari sa club kagabi na ikagugulat ninyo.
Bakit? Ano ba yon?
Alam mo, nahihiwagaan ako sa Jaime na yun eh. Abay, binalikan niya yung mga tao ng bugbog sa kanya noon. At pinagugulpi. Walang nagawa mga yon. At alam mo, sa nakita ko, kulang na lang sabihin na dumaan sa matinding training ang taong yun.
Ako man, kuya, nagtataka kay Jaime. Parang may naintindihan siya sa panggagamot.
O diba naging helper nga daw yun ng veterinaryo sa kabayo? Siyempre, doon na matututo yun.
Pero ate, iba yung sa hayop, iba yung sa tao. Basta meron akong ibang nararamdaman kay Jaime. Pati ako hindi ko mapaliwanag.
Anak, umuwi ka at may pasok ka mamaya, ha?
Tabi, tabi! Tabi!
Teka!
Halika dito!
Julius, pasensya ka na. Naubos ang sweldo ko eh.
Alam mo, ang dami mo sinasabi. Baka gusto mo hindi ka na makadaan dito.
Julius, pakiusap. Sa isang linggo magbibigay ako.
Suwa-suwa!
Huh! Bakit?
Hindi na tama yung ginagawa ninyo eh.
Hoy, huwag ka makikialam dito, ha?
Ang lakas ng loob, tol, ah. Hindi ka kabisado.
Sisinuhin mo yung kaharap mo, ha? Baka hindi mo kilala kuya ko.
Alam ko, pulis. Bakit lisensya na ba yun? Para mga abuso kayo?
Tol! Ang bigat naman nito. Gusto ata ako masa. Hindi yata nito alam na dalawa na napapatay ng utol mo eh.
Eh ano ngayon?
Baka gusto mo maging pangatlo.
Hindi pwedeng mangyari yun.
Ah, ganun, ha? Ah! Ah! Aray ko!
Oh, sige, oh.
Hindi ako makahinga. Aray ko, baka mamatay ako dito. Jenny, dalhin niyo ako! Baka mamatay ako dito! Dalhin niyo ako sa kuya ko!
Bumili ka ng apat na eskilan, ha?
Oo, Dok.
Iinumin mo lang yun pag sumasakit.
Huwag ka munang malikot.
Eh.
Bawal muna ang laro-laro ngayon. Ah, misis, huwag niyo kakalimutan na painumin siya ng isang gamot bago siya matulog.
Connie, ubos na nga pala yung stock natin ng aerosol.
Oho.
Pwede ka na umorder ulit.
Sir, baka pwede ko nang isabay yung order.
Basta't huwag mong babasahin yung sugat mo, ha? At sa makalawa, bumalik ka rito para makita ko uli yan.
Okay.
Yan, kuya, oh. Yan ang upak sa akin.
Hoy! Ikaw! Lumabas ka rito!
Yan, kuya.
Ano man talaga ang gusto mong palabasin, ha? Dayo ka lang dito eh. Nagpapaandar ka na? Sa dinami-dami ng tao rito, kapatid ko pa tinalo mo?
Tinanong mo ba sa kapatid mo kung anong pinagmulan?
Hindi na importante yon. Nagkamali ka na sinagasaan.
Sarge, pakiusap lang. Baka pwede natin pag-usapan to na maayos sa loob.
Huwag kang makialam dito, Connie, ha? Alam ko ang ginagawa ko. Dapat lang na panagutin ko ang taong ito.
Wala akong dapat panagutan. Umawat lang ako eh.
Awat ba yun nakit ka? Ako nga ang pulis, hindi ko ginagawa yun eh.
Pulis nga! Kaya gampanan mo pagka-pulis mo! Itong kapatid mo, bantayan mo sa ginagawa niya pananakot, pangungotok at pangugulpit sa mga tao rito. At sinasangkalan yung pagkapulis mo.
Ang ibig mo sabihin kung sintidor ako?
O hindi ba?
Puta. Gusto mo itumba kita rito?
Madaling sabihin yan eh.
Uh. Uh. Uh.
Hindi mo lang alam, Sarge. Hindi tayo talo.
Oh, bakit hindi mo sinabi agad?
Hoy, pulutin mo ang mga bala!
Teka.
Hello?
Hello? Uh, si Doctor Policarpio ito, no? Uh, nandiyan ba si Sarge?
Ay, Doc, wala ho dito kuya ko eh. Naka-duty ho. Si Julius po to. Ano pong kailangan ninyo?
Oh, Julius! Tinawagan ko na si Connie. Papunta na siya dyan. Kailangan matingnan niya si Lito. Oh, kumusta na ang pamangkin mo?
Uh, nasa taas po eh. Medyo giniginaw po at nilalagnat. Pero pinahigop ko na mainit na sabaw. At kinumutan ko na rin mabuti. At, mm, yon, binabantay-bantayin ko na rin po siya. Sandali lang po ah. Tuloy! Eh, Doc, sina Connie pala nandito eh. Si Doc.
Hello, Doc?
Oh, Connie. Katulad nung nasabi ko sa iyo kanina, nasa alarming stage na ang blood count ng bata. Ang fever at chilling na sinabi ni Julius,